Hi guys! Good day guys! Ayan nga ang ating ginagawa ngayon guys. Andito nga tayo, pinalitan muna natin ang ating asawa. Ayan nga, nagpalit tayo ng export char. Ayan, nakikita nyo nga guys, ay nagluluto tayo ng Japanese pancake. Kasi nga ngayon ay Sunday, weekends. Ayan, marami-rami ang tao, kaya dapat tuloy-tuloy ang luto. Ayan, nagpapalitan kami ng asawa ko magluto. Kapag umaalis siya at pupunta sa bahay, ako naman. Kapag andito naman siya, siya naman, o diba? O, while nagbabantay kami ng anak namin, nandito kasama namin. Ayun na nga guys, kung nakikita nyo guys, tayo ay nagluluto ng Japanese pancake. Ay, ng inyong tinderang nanay. Kaya tayo ay magtiyaga lang muna sa maliit na ating negosyo. Ayan. Kung nakikita nyo ngayon guys, ang ginagawa natin, oh. Sa mga nagtatanong kung ano daw yung ating flavor ng ating Japanese pancake, ay plain pa lang yan guys. Kasi hindi pa kami nag-upgrade. So, hahanap kami ng aming itatoppings para magkaroon ng ano ang ating pancake. Ayan, syempre, mag-add tayo ng ano, ng presyo kasi ayun ay may topping sa loob. So, hahanap tayo ng chocolate or strawberry or kahit anong pwedeng ilagay. So, sa ngayon, ayun lang muna. Nakikita nyo nga, busy-busy yan ng inyong tinderang nanay kasi nga may bumibili pang palamig. At nakikita nyo nga, napakababa ng aming tindahan kasi nga nasa taas yung display ng aming pancake. Ayan, at katabi naman ng aming palamig. O, diba? Nagmamadali tayong magluto kasi medyo baka masunog kasi siya. Ayan. Siya nga palang nagagawa ng ating pancake at <laughs> hindi ako kasi mas maaga siya nagigising tsaka hindi natin alam kung ano yung proseso niyan. So yun lang guys ang ating update ngayon. Sa mga nanonood ng aking video, thank you for watching. Huwag kayong manawa guys. Thank you!